Tingnan ko raw muna yung bakuran ko bago ako tumingin sa ibang bakuran. Gusto ko lang din mag-explain, pero hindi ako nakikipag-away, ano? <laughs> Yeah. Pag utang, nilalagay natin yan sa tamang lugar. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, mga kainags, ano? Pero gabi ngayon dito sa Canada, ano? Mukhang ilang beses ba ako nagba-vlog pagkagabi, ano? Kaya, kasi siyempre nasanay kayo na pag bumubungad ako sa vlog, mga kainags, ay umaga, di ba? Kaya dapat unahin ko ay magandang gabi, magandang umaga kung nasaan man kayo. Yeah. <laughs> So, pauwi na tayo, mga kainags, ano? Nagtrabaho tayo ng 8 oras ngayon. Yan. Tapos eh, meron nga pala akong gustong ikwento, mga kainags, ano? Isa sa mga nag-comment doon sa vlog natin nung nakaraan, yung vlog natin na tabla-tabla na. Yan, di ba? Parang ano yun, ano na nga yun? Wala nang kaibig-kaibigan yon. So, merong nag-comment, no, si ano, si shout out kay ano, no, kay ano, kay ano ba, ano na nga, kalimutan ko, pero ilalagay ko rito yung link, mga kainags, ano, yung kanyang comment. Pero yung comment niya naman, mga kainags, ay napakaganda, ano, napakaganda kasi para siyang curious lang siya, bakit nga raw ba, yun ang mga sinasabi ko doon sa vlog na yon, sa walang kaibig-kaibigan, yung utang, tungkol sa utang yun eh, di ba? So, ang sabi niya lang sa akin ay, bakit daw tinulungan ko pa yung aking panganay na prinsesa na mangutang ng sasakyan. Yon, yun pala yon, mga kainags, ano. So dito muna tayo. Yan, tabi muna tayo, baka masagasaan tayo. Sayang naman yung kagwapuhan natin. Yan. <laughs> So gusto ko lang sagutin yung comment or yung tanong siguro ni ano, no, nakalimutan ko eh, sorry ah. Hindi ko kasi mabuksan kasi ang gamit kong camera ngayon ay yung ating cellphone, mga kainags, ano, kaya pasensya na, hindi katulad dati nung GoPro pa ang gamit natin. Pwede nating mabuksan yung cellphone natin. Pero itong sasabihin ko, mga kainags, ano to, friendly reaction to, hindi to negative reaction or any violent reaction yung sasabihin ko, no. So hindi ako nakikipag-away, ano. At saka doon sa nag-comment sa atin, yan. Pero maraming maraming salamat sa nag-comment sa atin, ano. Kay shit, ano yun, kung di ako nagkakamali, may shit, Sheena Mays Shih Tzu ba? Sorry ah, kung di ako nagkakamali, ano. Yan. Nandito kasi sa cellphone natin eh. So yun lang, kasi ganito yun, sasagutin ko si yung nag-comment, ano, pasensya na, hindi ko nakalimutan yung pangalan eh. Shih Tzu na lang, Shih Tzu para mas madaling ano, matandaan. Shih Tzu, yan. Kasi po nung una, hindi ko talaga pinapayagan na mangutang yung ating panganay na prinsesa ng sasakyan. Kasi tinatanong niya ako pa, gusto ko nang ano, bumili ng sasakyan, sabi niya sa akin. Sabi ko sa kanya, pwede kang bumili naman ng sasakyan base doon sa sweldo mo sa trabaho mo. Kasi dati nagtatrabaho siya sa Tim Hortons, mga kainags, ano, Tim Hortons.
Sabi ko, pwede kang bumili ng sasakyan pero second hand. Yun lang talaga ang sabi ko kasi hindi mo talaga kaya na bibili ka ng brand new. Tsaka talagang hindi ko talaga siya papayagan na bumili ng brand new na sasakyan tapos eh part-time siya sa Tim Hortons, no. Minsan may schedule, minsan wala. So wala. So sabi ko sa kanya, kuha na lang tayo ng second hand para sigurado. So sa madaling salita, may mga previous vlog ako, mga kainags, ano, na ewan ko, napapanood nyo naman yung mga regular viewers natin, di ba? Minsan may mga subscribers pa nga tayo na kapag nasisira yung second hand na sasakyan ng ating panganay na prinsesa, di ba? Nagko-comment pa nga kayo doon na, nako, bumili na kayo ng bago or ito yung ayusin nyo. So may mga vlog ako na pag nasisira yung sasakyan ng panganay na prinsesa ko, talagang tinutulungan ko. Ako yung, <laughs> syempre, ako yung ano eh, isa ako doon sa mga kailangan tumulong, syempre. Isa, ibig sabihin, may mga kaibigan tayong mga mekaniko, yan, shout out sa Fernando sa Automotive Shop, ano. Yan, pagka namumroblema yung panganay na prinsesa natin, mga kainags, sa sasakyan, ako talaga lagi ang kinokontak niya. So kahit gabi, nako, pinupunta pa namin sa Fernando Shop, Automotive Shop, yan. So may mga vlogs ako noon, mga kainags, ano, mga a year ago. Tapos minsan nga namumroblema pa yung umaandar, tapos hihinto, aandar, yung parang alternator ang problema. Nako, eh, may vlog din ako noon, mga kainags, ano, tinawid namin yun ng highway, pinapunta namin doon sa talyer, sa Fernando's nga, pero delikado yung ginawa namin na yun, baka mamaya tumirik kami sa daan habang nagmamaneho. So lahat yun, mga problema na yun, doon sa sasakyan niya, binablog ko yun, mga kainags. Talagang grabe yung pagbablog, ano ko, grabe yung mga <laughs> pag-aalala ko sa anak ko nun, grabe. So hanggang sa madaling salita, mga kainags, ano, naayos naman yung sasakyan na yun. Maraming pinalitan yung Fernando's Automotive Shop, lahat yung alternator, starter, mga wirings, ang dami, ang dami, mga kainags, ano, ang dami. So syempre ayoko naman yung ano, ayoko naman yung mamroblema na mamroblema yung anak ko. At saka ganito, mga kainags, ano, dito kasi sa Canada, ay hindi ko lang alam kung nandito sa Canada si ano no, si Miss Shih Tzu, no. Miss Shih Tzu, peace tayo ah. <laughs> Ano lang, nag-ano lang ako, nag friendly react lang ako doon sa nasabi mo. Gusto ko lang din mag-explain pero hindi ako nakikipag-away, ano. <laughs> Yeah. So kasi dito sa Canada, mga kainags, ano, kapag ikaw ay babae, mas maganda kasi yung sasakyan mo ay talagang sigurado kang kondisyon. Kasi dito, especially pagkagabi, bumabiyahe kayo sa daan, biglang tumirik dahil sa sobrang lamig or syempre, di ba, or ayaw umandar ng sasakyan mo, mga kainags, nako, malaking problema yun para sa mga babae. Especially kung wala kayong C, ano ba tawag doon? CCA ba yun? Yun, di ba? So malaki malaki ang problema. So sa madaling salita ay Nagkaroon ng trabaho yung ating panganay na prinsesa, no? Regular na trabaho na. So medyo malaki na yung sweldo, mga kainags, ano? Malaki na yung sweldo. So sabi niya sa akin pa, gusto ko na sana bumili ng brand new na sasakyan. Kasi nga, mga kainags, ano, ang sabi ko kasi sa mga anak ko, pag may trabaho na kayong maganda or may trabaho, regular na trabaho kayo, habang dalaga pa kayo, habang hindi pa kayo nagbibigay ng hindi naman sila nagbibigay sa akin ng tulong sa bahay, mga kainags, ano. Ang sinasabi ko na lang sa kanila, habang dalaga pa kayo, enjoy nyo yung buhay nyo. Katulad niyan, yung panganay kong prinsesa, wala pa naman bahay yung panganay kong prinsesa, mga kainags, ano. Kaya sabi ko sa kanya, hindi ka pa naman nagbabayad ng bahay, wala ka naman binabayaran mga bills, except lang sa cellphone mo, sa car insurance mo. So, mas maganda na siguro na kumuha ka ng brand new na sasakyan. Kasi nga, dalaga ka pa, wala ka pang anak, wala ka pang hinuhulugang bahay. So, tsaka yung sasakyan dito, mga kainags, ano, ay very necessity. Isa yon sa mga talagang importanteng bagay na meron ka. Yan. Kaya yung sabi ko sa anak ko, sige, it's time na para mangutang ka ng sasakyan. Kasi nga, yung sasakyan dito ay dapat ay, syempre, reliable ka sa sasakyan mo, no? Eh, yung panganay na prinsesa natin, syempre, mahilig din maggala-gala yung kung saan-saan. Kaya syempre, nag-aalala din na baka mamaya tumirik siya doon sa <laughs> tumirik siya kung saan-saan, ano. Kaya ngayon, bago yung sasakyan niya, confident siya, mga kainags, ano. So yun lang yung sinaano ko lang, yun lang, kaya ako inano siya. Pero kung nagbabayad siya ng bahay, i-advise ko siya na wag na siyang munang kumuha ng brand new na sasakyan. So nakikinig naman sa akin yung panganay na prinsesa ko, mga kainags. So nakikinig naman siya. Yun na nga, kaya nga pinayagan ko na siya bumili ng bagong sasakyan kasi nga meron na siyang regular na trabaho. Kaya nga lahat sa kanilang dalawa nung mga anak ko, sinasabi ko lagi sa kanila na punta ano kayo, mag-trip kayo, trip, punta kayo sa mga ibang lugar, Toronto, punta kayo sa USA, uwi kayo sa Pilipinas, enjoy niyo yung pera niyo, enjoy niyo yung pagiging dalaga niyo hangga't wala pa kayong binabayarang bahay, wala pa kayong family. Yan, kasi pag may family na kayo at kumuha na kayo ng bahay, doon na talaga mag-uumpisa yung mga bayarin natin, mga kainags, ano. Yun. So yun, kaya yun yung dahilan. So yung pag-utang, nilalagay natin yan sa tamang lugar, sa tamang paraan, mga kainags, ano. Hindi yung, 'di ba, utang ka ng utang, utang ka ng utang, ang dami mo ng utang, so mangungutang ka, 'di ba? So hindi yun. Yun lang, sinagot ko lang yung sinabi nga ni Miss Shih Tzu na kasi parang tingnan ko raw muna yung bakuran ko bago ako tumingin sa ibang bakuran. Pero maraming salamat, ano. Pinusuan ko pa nga yun eh. Tsaka nag-thumbs up ako. Sabi ko, totoo, may point naman talaga si Miss Shih Tzu. May point naman talaga siya. Ako lang naman ay nag-explain. Nag-explain. Meron namang explanation kung bakit ko pinayagang mangutang yung aking anak ng sasakyan. So yun yung dahilan. Yun yung dahilan po, yung dahilan. Pero hindi ako galit, mga kainags. Ano, maraming maraming salamat kay Miss Shih Tzu. Yan, pasensya na kasi nakalimutan ko, Sheena May ba? Sheena Bay. Pasensya na po, pasensya na po. So anyway, mga kainags, ano, napahaba yata yung explanation ko. Ba't ba ako nag-explain? <laughs> Hindi, hindi. Nag-explain lang ako kasi lagi sinasabi ko sa vlog ko eh. Kasi ang topic naman dun sa vlog, mga kainags, ako naman eh, ako naman, di ba? Ako naman eh, ako naman, hindi naman yung anak ko or whatsoever, di ba? Pero syempre, alam niyo mga kainags, ano, kung yung mga advice ko at saka yung mga payo ko sa mga anak ko, kung hindi nila susundin yun, nasa sa kanila na yun. Ako naman, sinasabi ko lang sa kanila yung mga experience ko. Sabi, kaya nga lagi ko sinasabi sa kanila na ilang beses na ako nakarating, ilang beses na akong nakapunta dyan, pabalik na ako, kayo papunta pa lang. Yun ang lagi ko sinasabi sa mga anak ko. Yan. Kung hindi sila makikinig, eh wala na sa akin yun, nasa kanila na yun. Importante sa akin, nasabi ko yung mga gusto kong sabihin sa kanila. Kasi 'di ba, syempre naman mga kainags, eh, 'di ba? Ayoko maranasan din ng mga anak ko, yung mga syempre, alam natin na hindi magandang mangyayari sa atin kapag ka sige lang tayo ng sige. So uwi na ako mga kainags, pinapapak na ako ng lamok dito, no. Parang napapasayaw na nga ako, ayan, oh. <laughs> Oh, bihira naman, no. Ang dami lamok, napapansin niyo ba? <laughs> Buti na lang walang tao rito sa garahe mga kainags, ano. Tara, uwi na nga tayo. <laughs> Baka mapagkamalan tayo may tama sa ulo. Totoo naman, eh, no? <laughs> Tara tayo. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan, <laughs> nag-intro ulit tayo kasi nag-intro tayo kagabi, ano? Si Shelren Cabrera. Yan. So marami na rin kasi mga nagtatanong katulad ng tanong ni Shelren Cabrera kung magkano raw ba itong bahay namin na binabayaran namin monthly. Yung magkano raw ba ang bayad ko rito monthly, tapos magkano raw ba yung lahat-lahat, magkano binabayaran ko monthly. So ang binabayaran ko rito monthly mga kainags, ano, dito sa aking bahay ay bali na sa 1,600. Kasama na po roon yung property tax. Yan. Kung wala yung property tax siguro mga less than 1,600. Pero kasi napansin ko nung mga nakaraang taon, tumataas siya ng mga parang $15, 1.5, ano, $1.5. Ganyan. So bali 8 taon na po itong bahay na binabayaran ko, no, sa susunod next year. Kasi nakuha ko tong bahay na to ay May 2016. Yan. So mag 8 years na ako nagbabayad ng 1,600. So pero ngayong taon na to mga kainags, ano, tumaas ang interest. Interest ng ano ng bahay. So yung iba kasi sinasabi nila ng mga kasama ko rito, mga kaibigan ko, tumaas daw ng parang $400, no, yung binabayaran nila sa isang buwan yung bahay nila, property tax. So next year, hopefully, sana bumaba uli, ano. <laughs> Pero ina-expect ko next year mataas talaga ibabayaran kasi tumaas na nga yung percentage ng ano ng bahay. So every 4 years kasi nagre-renew ako ng mortgage ano interest.
So ganun talaga mga kainags, ano? Kaya dapat talaga paghandaan natin yung mga yan. So anyway, at maraming maraming salamat sa comment nyo. Thank you very much. At dahil sa mga comment nyo ay minsan ay nakakagawa ako ng content. Nako kasi mga kainags, no, bilang isang daily vlog, no? Isang vlogger na gumagawa ng daily vlogs ay nako, medyo mahirap talaga mag-isip talaga minsan. Kaya minsan nagdedepende ako sa mga question nyo, sa mga tanong nyo. Kaya minsan pag may mga comment kayo na very interesting, sinasama ko sa content natin mga kainags. So, ko-coffee muna ako mga kainags. Naku, napakaganda ng araw natin ngayon kung napapansin nyo, no? Tingnan nyo naman yung ating paligid, oh. Wow, wow na wow. Ganda talaga ng ating lawn, no? Bagong gupit. Kita nyo naman, no? Hello? Ano? Naks naman talaga. Ang gwapo-gwapo. Naku. Ano? Pasyal tayo? Ha? Ha? Labas tayo? Yan. Whew. So by the way mga kainags, ano, doon nga pala sa mga nabanggit ko nung nakaraan sa Facebook ko, nag-post kasi ako sa Facebook ko nung nakaraang August 27, ano, 2023. Naku mga kainags, maraming maraming salamat sa mga nag-comment, mga nag-share. Kasi nag-post ako doon na 3 years na akong hindi umiinom ng alak mga kainags. Ano, wow, grabe, no? Parang kailan lang, ano, nung ako ay nanginginom pa, manginginom pa. Kasi every ano kasi mga kainags, ano, every day off ko kasi, ano ko, nandiyan ako nakatambay, oh. Diyan, oh. Diyan ako umiinom. Dito ako umiinom mga kainags, ganitong oras, mga alas 11 na ng umaga. Yan, nandito ako. May picture pa ako nun eh. Yan, umiinom ako rito. Kasi malilim dito mga kainags, ano, malilim dito, eh, no? Tapos nakatingin lang ako diyan, no, habang umiinom ako ng alak, oh. Diyan, nakatingin ako dito. Tapos may sounds, mayroon akong sounds dito. Nako, <laughs> sarap uminom, mambihira. Grabe, lalo't pag mainit ang panahon. Nako mga kainags, sigurado yan, ang dami kong naiinom na alak. Yan, grabe no, kahit nga ako mga kainags, hindi ako makapaniwala na 3 years na pala akong hindi nainom ng alak. Akala ko hindi na ako makakalaya talaga sa ano, sa espiritu ng alak. Grabe. Grabe, kaya ako nagpapasalamat ako sa gout. <laughs> Yan. So, sabi ko nga, yung iba kasi sinusumpa ang magkaroon ng gout, no? Eh, masakit naman talaga mga kainags. Talagang hindi ka makakalakad pag yung talagang namaga ang paa mo. Kaya ako, nagpasalamat ako sa gout dahil dun sa gout na yon, yun yung nag-trigger sa akin para huminto sa pag-inom ng alak at ibahin yung lifestyle ko sa pagkain. Kasi dati, nako, napakalakas kong kumain ng red meat mga kainags, pulutan, nako, lalo na yung ano, medium rare ang luto, nako, Panginoon, napakasarap. <laughs> Doon ako nadali. So ngayon, everything change lifestyle mga kainags, ano. Kung napapansin nyo nga, di ba, halos araw-araw ang ulam ko eh paksiw na isda, di ba?
<laughs> At saka ano, mga gulay. Tsaka ako nga pala, mga kainags, ano, talagang nagpapasalamat ako sa mga masisipag magko-comment, mag-comment sa comment section natin sa vlogs natin, no. Thank you very much, na-appreciate ko talaga 'yan. At saka ako, mga kainags, eh, ano ako, marunong akong tumanggap ng pagkakamali. Marunong akong tumanggap ng mga pambabatikos, yan. Kaya kong tanggapin yan, mga kainags, ano. Hindi naman tayo yung taong ano, madamdamin. Yan. Although nakakatanggap naman tayo ng mga matitinding pambabash sa mga nakaraang vlogs natin, pero ina-expect na natin yun, mga kainags, ano. Alam na natin yun na mangyayari talaga yun. Kasi syempre nga, eh, ganun talaga. Once na pinasok natin ang larangan ng pagba-vlog, natural yan, mga kainags, ano. Natural yan na meron tayong hindi mapiplease na mga tao. Yan, na mga subscribers, sa mga viewers. So, humihingi po ako ng pasensya sa inyo kung hindi niyo man nagugustuhan yung mga vlogs ko minsan. Pag nagre-real talk ako, pasensya na po kayo, no? Pero anyway, welcome po ako sa lahat ng mga comment nyo, mga vlogs nyo, mga comment nyo, mga suggestion nyo, mga tips nyo. Yan, tinatanggap ko po yan. Tsaka pagka alam ko na tama naman kayo, katulad nga nung, 'di ba, yung bakod natin, 'di ba? May mga palpak akong gawa ron, mga sablay akong gawa ron. Pinapalitan ko po, binabaklas ko uli, pinapalitan ko dahil sinusunod ko po yung inyong mga comment. Yan. So hindi po ako magagalit or maiinis kapag nag-comment po kayo sa akin. Marunong po akong tumanggap. Yan. Kaya salamat po kasi yung mga comment nyo po ay dyan din po ako nagdedepende kung dapat ko pang gawin or hindi na, or ano ba yung mga pagkakamali ko na hindi ko na gagawin sa mga susunod ko pang vlogs. Yan. So, maraming maraming salamat po talaga. Yan, dito na tayo sa trabaho uli, mga kainags, ano. By the way, balik tayo dun sa usapan natin kanina, yung gusto ko lang din palang i-share yung nagagastos ko sa alak dati, mga kainags, nung umiinom pa ako, no. Sa 2 linggo, ang gastos ko noon, ang budget ko talaga sa alak ay nasa $250. Good for 2 weeks. Yan, sobrang mahal, no? Grabe. 2 linggo, dapat meron akong budget na $250. Yan, halo-halo na yung mga alak na binibili ko noon. Merong beer, merong wine, merong whiskey. Kasi yung whiskey, mga kainags, yun ang medyo mahal, ano. Ang binibili ko noon ay yung mga 1 liter. Yan. Yung whiskey, katulad ng Jack Daniels, ay mga nasa 40 plus dollar yun nung time na umiinom pa ako. Mga $44 yata yun. So, isang bote lang yun, ano? Tapos yung mga wine, yan. Minsan naghahanap ako ng mga sale na wine. <laughs> Yan. Tapos usually mga beer. Yung para bang hindi agad ako malasing. Yung bang tipsy-tipsy lang yung tama natin. Kasi gusto ko pang i-enjoy yung araw, yung init ng araw. Yan.
Yung beer lang. Pero pag mga gabi na, yung gusto ko na talagang groggy na ako, matulog na talaga ako, whiskey na, mga kainags. Talagang binabanatan ko whiskey. Minsan nga may time na parang hindi na ako nalalasing. Alam niyo, nai-immune na yung katawan niyo sa alak. Nasasanay na yung katawan niyo sa alak. Parang hindi na nalalasing. Hindi na healthy yung ganun, mga kainags, ano? So, pasok muna ako, mga kainags, ano? Mamaya na tayo mag-vlog ulit pag uwi ko. Eto na naman, mga kainags, ano? Uwian na naman tayo, no? Tingnan niyo yung tenga ko. Ay, tenga ko. Tingnan niyo yung bibig ko hanggang tenga, di ba? Kung makangiti, ano? Siyempre naman, bukas, mga kainags, ay day off na naman tayo. Pambihira naman, ano? Ay, napakasarap talaga pagka ganitong day off, no? Grabe. Yung bang last day, tapos day off bukas, nako, sigurado niyan eh. Mapapasayaw ka, mga kainags, oh. <laughs> Ang bihira naman, ah. Ay, nako. Pero anyway, mga kainags, so kala nyo patawa-tawa lang ako, ah. Hindi nyo alam eh, sobrang miss na miss ko na si Mahal na Reyna. Pambihira naman, oh. Ang hirap pala ng ganito, no? Yung wala sa tabi mo yung mahal mo. Yung bang nasanay ka na araw-gabi, kasama mo yung asawa mo, yung mahal na reyna mo, yung mahal na hari mo, tapos biglang isang beses, isang linggo, para bang ang hirap pala, no? Hindi ko nga hanggang ngayon, parang hindi pa rin ako maka-get over, hindi pa ako makapag-adjust. Para bang tuwing gabi na lang, lagi kong hinahanap si mahal na reyna. Wala akong makulit, wala akong mayakap, wala akong maamoy-amoy. Yung leeg, si Sayon, kaya si Sayon na lang yung inaamoy-amoy ko, no? Ang bihira, kaya minsan napapakanta na lang ako ng ano, yung kanta ng ano, yung hinahanap-hanap kita sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana. Hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Yun. <laughs> Baka makarinig sa atin dito. <laughs> Meron nga, ang bihira naman, oh. Yeah, wag niyo akong pansinin. Nag-i-enjoy lang ako. <laughs> Ayos. Sa tuwing ano na nga, nawala ako sa kanta ko, mga kainags, ano? Hinahanap-hanap kita. Yun. Sa tuwing naalala kita, mahal na reyna. Bawat segundo, minuto, oras na lumilipas, araw, linggo, wag naman abutin ng isang buwan. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Mukha mo'y laging nasa isip ko at hinahanap-hanap kita. Ang halimuyak ng iyong pisngi, ang amoy mo ay laging nasa aking ilong. Ngunit nasaan ka, bakit mo ako iniwan? Ako'y nag-iisa, mabuti na lang nandyan si Sayon. Oh, sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana. Yun. <laughs> Ang bihira, mga kainags. So, ginaganahan ako kumanta. <laughs> Baka magalit sila, mga kainags, ano? Ang ganda na ng panahon ngayon. Baka umulan na naman, pambihira. Ako sisihin. <laughs> So mga kainags, ano, hanggang dito na lang yung vlog ko at maraming maraming salamat sa pagsama, ha. Thank you very much. Hanggang sa muli.